Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong vlog na naman po tayo mga kalabs. Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Naalala ko tuloy ang mga naunang vlogs ko. Hindi pa ako stroke noon. Nung nagsisimula pa lang ako, di ko kung ano ang gagawin ko. Ah, sabi ko, magdi-DJ ako. Tutal, maganda ang boses ko. Tsaka tuloy-tuloy akong magsalita. So, ang unang ginawa ko, nagkukwento muna ako, tapos magbibigay ako ng advice. Naging successful din iyon. Ang daming nang message sa akin. Sabi nila, sila din daw magkukwento. At sila din ang naisulat ko sa kwento. Kwento nila. Gusto nila, lagi akong kumakanta. Kasi pagkatapos kong ikwento ang buhay pag-ibig nila, tsaka ako kumakanta. Eh, alam nyo namang hilig ko ang pagkanta mga kalabs. Biniyayaan tayo ng magandang tinig. Gustong-gusto nila akong kumakanta. Hanggang sa nawala na lang. Kasi sa YouTube, ayaw ng copyright. Oo, music. Ayaw ng copyright ako. Sayang nga eh. Maganda pa naman. Ang title ko noon, Ang Tangi Kong Pag-ibig sa Messenger. Sayang, sayang no, nawala, sayang na sayang. Talagang nawala eh, hanggang sa paiba-iba na ako ng vlog. Year 2021 ako nag-start mag-vlog. Hanggang sa ngayon, hindi pa ako kumikita. <laughs> Kasi na-ospital ako. Na-stroke ako. Matagal din ako sa ospital. Nahihiya nga ako sa kapatid ko. Siya lahat ang nagbayad sa ospital. 300K binayaran niya sa ospital. Shout out nga pala sa kapatid ko kay Ramil Berdon. Kundi dahil sa tulong mo, wala na sana ako ngayon.
Tuloy ko na yung kwento ko. <laughs> Ayun, hanggang sa si Google AdSense ang nagbigay sa akin ng pag-asa at nagsasabing ituloy ko daw ang vlog ko. So yun, nagtuloy ako, sabi ko, paano ako magtutuloy? Isang kamay ko hindi gumagalaw. <laughs> Stroke kasi. Teka, teka muna mga kalabs, itutuloy po natin ang kwento. <laughs> Hanggang dito lang po muna tayo. Bye-bye! See you!